Hi guys! Good morning! Nandito kami kina Julie ngayon. Inaantay ko si Julie at kami ay pupunta kina Josibel kasi si Josibel ay nag-invite kahapon na pupunta daw kami sa kanila dahil nga si baby girl ay seven months ngayon, July thirty. Kasi December thirty nanganak. So, sabi niya, ate, punta ka bukas sa bahay. Sabi niya, wala, kain lang tayo. Sabi niya, kaya yun, may dala akong puto. Nagluto ako ng puto kasi yun din ang pinabaon ko kay Asher sa school. Ngayon, dapat isasabay ko si Julie kasi inihatid ako ni Asis. Sasabay ko sana si Julie kaso si Julie sabi niya, ate, hindi pa ako tapos.
Ten,
Sabi niya, marami pa siyang ligpitin tapos yung mga nilabhan niya ibababa niya kasi nga medyo makulimlim, baka nga naman maulanan. Kaya sabi na Asis, sige, magsabay na lang kayong pumunta. Kaya si Asis, inihatid niya ako hanggang dito lang kay Julie. Kaya mamaya punta kami kay Josebel. Magsakay na lang kami ng tuktok. Pani, panibagong tuktok na lang. At sana masundo din ako ni Asis mamaya kasi sabi ko, kung wala siyang pasahero ng two o'clock or two thirty, sunduin niya kami para hindi na kami mag-commute ni Tonton.
plus, plus, minus,
At yun nga, malakas ang ulan kanina.
plus, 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 three plus three, three minus five, plus, plus, plus,
So, kwento-kwento lang konti kasi inaantay din niya yung tawag ng asawa niya para makaalis na kami papunta kina Josibel. Bali, ang bahay ni, ano pala, Juliet sa bahay ni Josibel, medyo malapit lang din.
one, zero, four, five,
Hindi naman siya ganun kalayuan. Kaya ayan, inaantay ko lang siya. Si Tonton nanonood ng cartoons at si Julie ay may kausap pa kasi kaya hindi pa kami umaalis.
seven, eight, nine,
Pero maya-maya aalis na rin kami. At yun, hinahanap din pala niya yung sardinas kasi magluluto daw si Josibel ng ano, lang, ginataang langka na may sardinas.
five times times.
Yun ang lulutuin ni Josibel na magiging ulam nga namin.
What is it? Five times, five times, one, two, three, one, two, three, four, five
Kasi sabi niya, ate, hindi muna ako magluluto ng karne. Sabi niya, kasi sabi daw ng asawa niya, wag mo nang kumain ng karne-karne ngayong buwan na to. Dito sa Nepal guys, kapag buwan ng saon, ngayon kasi ay saon month, bawal kumain daw ng karne, ng isda, ng kahit na anong klaseng karne.
times, seven times, seven times, eight,
Kailangan puro vegetable daw. Ngayon, tinatanong ko si Asis kung bakit hindi ma, hindi niya alam.
eight times, nine times, ten
Sabi niya, ewan ko, basta lalo sa mga Brahmin daw. Sabi niya, lalo sa mga Brahmin, sa mga Baon, sa mga Chetra, ganyan.
times.
Ah, at saka yung mga iba pa na sumusunod sa ganyan ay ano, hindi daw sila kumakain ng meat.
One equals two equals three equals four equals
Hindi masyadong masabi ni Hasis kung anong dahilan at hindi ko din alam kung bakit sa Saun month ay bawal ang uh, karne. Sabi ko dahil ba Tej? Sabi ko pa kasi Tej sa twenty-six, August twenty-six yata, Tej yung piyesa ng mga babae. So parang hindi din yata, basta may something sa month ng Saun sa kanila na hindi talaga kumakain ng karne ang mga babae. Bali, nasundo na kami ni Asis kina Josibel, guys. Ngayon, ano, dumaan kami dito sa supermarket para bumili nito, oh. Ganitong cheese, pang baon-baon ni Asher. At three twenty-five. Eto, gusto to ni Asher. Meron sila. Ah.
What is this?
Seaweeds.
Make it fast.
Asher like this one. Di ba nabanggit ko kahapon kay Kabsat Marie, nagbigay siya ng pera kay Asher at saka kay Tonton. Bilhan ko sila ng pagkain nila. Kaya kami naandito.
Bye. You want to?
No. No, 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 no. Mm-hmm. Maaga pa naman bago sunduin si Asher. Baka didiretso na kami sa school nila Asher. Ano dito eh mag... Two, three? Tama. Hmm.
Should be after the finish work in the talk that one, not put your talking like that. No discipline, huh?
Ah, oyster sauce. We will buy again oyster sauce for cooking vegetable. Tanan.
Eh, pasta, lick pasta.
Ah, yes. Pasta. Pasta ni Asher. Spaghetti pasta. This one. one ninety. Ah. Bari spaghetti.
धेरै महँगो नलिक
one eighty-five. The same. Ah, sausage nga pala. Ito.
Chowmein खाने हो र today?
Chow mein? I don't know. At saka bibili ako ng prutas din.
I will put chowmein or no? No need?
Light soy sauce. Wala sila ng chocolate syrup. Ah, hindi ko nakita. Saan kaya yun banda?
Pasta, pasta.
Yeah, I have there the spaghetti pasta.
This one, this one.
For what? It's the same. He likes this kind of spaghetti.
Okay, put more.
Enough one. This one is too much for school. Too much this one.
Put more, one more. ल भयो।
Bali, nandito na kami sa bahay guys at napatulog ko si Tonton ngayon. May bigay si Sis Marie. Sa kanya galing to. So lulutuin ko to para may sinundo na kasi ni Asis si ano, si Asher. Kasi medyo maaga pa kasi kanina pagdating namin. So hindi muna kami diniretso sa school. Umuwi muna kami dito at napatulog ko nga si Tonton. Ngayon, dahil nga may bigay si Sis Marie na Korean noodles, lulutuin ko to at eksakto nga nakabili ako nito sa may Big Mart kanina. Gusto kasi to ni Asher. Lalo kapag yung nilalagay niya sa kanin, kakainin niya. Gustong gusto niya to kaya ayan, ito ang magiging merienda niya ngayon. Lulutuin ko to, dalawa kasi syempre para sa amin din. Makikitikim <laughs> din kami. At ito nga, crispy seaweed snacks. Di ba kinakain lang to na ano, di ba? So, habang tulog si Tonton, ayan, magluluto na ako. Para pagdating nung isa, meron siyang pagkain. Ayan. Hi guys! So ayan, nagagawa na kami ng homework. Tapos na siyang kumain. At eksakto, dumating si Asher, ay si Asis. At sabi ko nga ay, uh, kunin niya muna si Tonton para matutukan ko si uh, Asher sa kanyang homework. Kasi marami siyang homework eh. Puro sulat-sulat ang homework niya sa science, sa math, ganyan. So, kailangan ko siyang upuan dahil kapag hindi ko inupuan, nako, aabutin kami ng siyam-siyam sa paggawa ng homework niya. So, ayun nga guys, medyo makulimlim ngayon dito sa amin. Bago kami umuwi kanina, no? Nung nakina Josebel kami, nung sinundo kami ni Asis, ang lakas ng ulan dun kina Josebel. Pero pagdating namin sa kina Julie, walang ulan kina Julie. Tapos pagdating namin dito sa bahay, walang ulan dito sa area namin guys. Doon lang banda kina Josebel, malakas ang ulan. Pero dito banda wala, walang masyado. Fill in the blank. This one is A, blank, A N.
I N.
There's no I in here. There's no I. You write properly. Write properly. So, ayan. At saka medyo kumukulog-kulog dito sa amin. Baka mamaya uulan dito sa amin. Kasi kumukulog siya eh. So, hindi ko na siguro din pahabain ang aking video for today, no? Kasi nga, ayan, gagawa na kami ng homework at baka mamaya may pasahero na naman si Asis na tawag, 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 tawag.
Eh, hindi, ayaw ko kasi na si Tonton na sa akin kapag nagtuturo ako kay Asher kasi nangiistorbo si Tonton talaga.
Okay.
Nangungu, kinukuha din niya yung lapis, <laughs> pencil, ay, ano, eraser, sharpener, pati mga notebook at libro ni Asher ay kinakalkal niya sa may bag talaga.
Is this tomato?
Ikinakalat niya kasi.
Not tomato.
Kaya kapag nagtuturo ako kay Asher na ganito, gusto ko yung nakatutok ako kay Asher na walang Tonton kasi ayan, nandyan na. Kasasabi ko lang, nandyan na yung bata na magaling <laughs> mangalkal. Magaling mangalkal ng bag ng kanyang kuya. Mm. Ah! Ah! Oh, tati. Ah, sabi niya, ah. Kulit eh. Ma na, makulit na siya sobra. Kaya nga pag nagtuturo ako kay Asher, gusto ko walang Tonton kasi hindi din makapag-concentrate. Finish your right, right. Tingnan nyo, may stick ako. Wala nang salita-salita. Right, ganon, palo agad. Para makatapos siya agad.
My
Stop. Don't, huwag ka maarte. O, say bye-bye na. So, yun lang guys. Bye-bye na. Thank you, thank you again for watching and see you again in our next vlog. Bye and God bless us all. O, flying kiss na.
Like and share and subscribe, okay?
Mm. Ah, bye.
Bye!
Di ka naman nakita, kuya, oy.